So hello guys, good afternoon. So grabe ka init guys. Kita niyo akong singot. So nag-awas-awas na sa kuang nawong guys. Okay guys, for today's video maguban-uban na pud ta guys. So magpa-check up mi sa kuang dalagang gamay kay daghag burot-burot.
Sila sila kay init kayo.
In guys, init kay guys. So aray lang, dali lang guys. Kay basta yung inita guys. Mga mas na to, mga lods. So kailangan kasi magmask doon guys sa clinic. So pupunta kami doon sa ano guys, pedia ni Laira Ivana.
Eh, adlaw ron, pulis.
Ano mag uh, unsa man ni mo Rinaldo.
Jinsan na ba?
So ari guys, kay daghan siya og kuan guys kining kini gud mga uh, unsay ilang tawag na rashes guys no.
Bago pa ako, wala ko sa pulis pa. Okay na ko sa pangan. O gana ni pulis pa, ingon lang ba, natagan ako.
So naabot na siyang nawong. So kailangan na nako siya dalon dito guys. So magkita-kita ta unya sa next video kung unsa ni siya nga sakit sa bata.
O dili pa pa ako na ingon.
So pati mga diri sa likod guys. Mm, naapod. So bye bye now. See you later. So maadto na mig Jinsan. Magpagasolina sa ta guys. So dapat guys, ingon ani inyong dagway basta magbiyahe guys, kana bitaw kalupad-lupad ang kuan guys, buhok. Ayan. Nya init kayo guys. So habang galupad atong buhok no, ang singot galagas-lagas. Diba? Grabe guys, oh, init kayo guys. Oh, init kayo, hasta init ah. Init kayo guys.
Basta
Naa na mi diri sa Buayan guys. So ayan, Buayan Bridge. So grabe ka init. Init na mainit guys. Kailangan talagang mag ano guys, mag-bring kayo ng water like this. O, di ba? Isang galong water guys. Ganyan dapat ang dalhin. So traffic, medyo traffic dito kasi magdaan tayo ng checkpoint. Ayan guys. So nakalagay dyan, must stop. So huminto ang walang lisensya, ganoon. Thailand guys, so kabalo ko mga guys, Mingaw dayo og sakay og Ferris wheel guys, na diri sa Lagao guys. Tara guys, so na diri araw ng Lagaw Ay, peryahan diri guys. Ayan. Lagaw na guys. Paninawon sa lagaw diri guys. Nagbaligya. Kwarta na lang kulang. So grabe kahit kuan guys, singaw sa init. Ayan, medyo traffic. Stop muna guys, kay nag red light. So, bago mi maabot dito sa mong clinic guys, no, daghan kay mi pandri guys, so maagian mga seven eleven. Tara guys, bagong opening guys ang seven eleven guys. Oh. May pabalon, may pa-flower. Ayun guys. So, ayan, may pan panadero. Daghan kay mong maagian diri guys. Tapos guys, si Jollibee og si McDonald's. So, ras ani ay mga bata nga kauban. So, tingin-tingin lang muna mga lods ha. Kasi walang pera si mama. So, ayan, stop again. Kay nag red light. Ayan, si Jollibee, nakikita niyo si Jollibee. Pero tingnan yung bata, kumakain ng kamay. Pan, si Kuan, Chicken Joy. Natulog na sila guys. Terminal guys, oh. Terminal padulog Alabel. So, Malandag, daghan diri. Bound Malandag, mga bus o van. Apoy pa Alabel diri guys sa Lagao Terminal. Ayan. So grabe ka init guys, nag-stop ni guys. Init kaayo. May nag-red light pa. Sana mag-go na guys. O go na guys. So ayan nga si Jollibee. Ah, mahirap pag walang pera guys, pag nakadaan ka dito sa Jollibee at McDonald's. Kasama mo yung dalawang kids mo. So makaintindi naman na walang pera. So ayan si Jollibee oh. Nanawag na si Jollibee. Sunod na mo. Yan, tara si McDonald's guys. Oh. Call lang kay si McDonald's guys. Sama ni Lord. Ah, hi Lord. So sige ram nag-step guys eh. Init kay guys. Stop na to guys. Ayan nag No kay diri guys, oh. Diri mo manulod. Ay na may kwarta. So ayun, malapit na tayo sa clinic. Ang Socsargen ano guys, hospital. So ayan. Yan, magbaha guys, oh. Lakas ang ulan dito guys, sa lupa. Yan, dito guys. Madaanan ninyo dito guys, bago makarating doon sa aming clinic. Yan, si Socsargen. Maraming bit nag nagbenta dito guys, oh. Ayan, dito guys, so Socsargen.
Bawal na maninda riyo.
Ang So, ayan. So doon, Mandaue sa likod niyan guys. Diyan yung clinic namin guys. Sa Pedia ni Lyra. Si Hasmin Montecillo. Maraming sale dyan guys. So, ito yan guys. A J M Medical Specialist. So, ayan. Ayan. Yan ang signboard. So, likod ng Mandaue. Uh, muna ni ang clinic ni Hasmin Montecillo, si Pedia, uh, Pedia ni Lyra Ivana. So man to guys, so ipakita na ko sa inyo ha, mo ni ang uh, nanurok sa lawas ni Lyra Ivana. So nanaghan man gud siya guys, so moto ako na lang gipa-check up kay nag-agi po ni siya dengue guys. So daghan man gud og cause ang dengue, usahay dili lang lagnaton ang bata.
Ay, gading. Gading, gading. Gading.
So ayan guys, nagkatag man gud siya padulong sa ulo, down sa iyahang mga tiil. Ayan, so ato ingon sa pedia, uh, sa duyang sabon, so gilisdan og kuan kining sabon, uh, giparesetahan siya mga tambal na mga antibiotic. So makita ninyo dira karon guys, oh, nya mga bawal guys, siyempre mga bawal kay musamot na siya kadaghan. So ara guys, nag-antibiotic ako anak si Cetirizine. So og kana siya guys, natambal og Ivo.